Bebeloves! For today's kaartehan is tara, samahan niyo na naman ang Bebeloves nyo. Birthday nga ngayon ng biyanan ko kaya naman pumirmi muna tayo dito sa bahay nila. Busy na nga sa pagluluto ng pansit tong bayaw ko. Talaga namang nakatoka sa pagluluto ng pansit tong bayaw ko dahil sa tuwing umuuwi nga ay siya talaga yung nagluluto ng pansit. At pinagdala din siya ng pizza ng kanyang apo kasama nga ang kanyang jowa. Eh, sana all may jowa. Ay, Diyos ko, ako mabisita na naman kanini. Nagpaluto nga ng kutsinta yung biyanan ko, mga Bebeloves, dahil paborito ko nga to. O, di ba, pak? At dito naman ay pinapatikim nga sa amin yung pansit dahil parang may kulang daw. Ot kabira-bira, ining pangunakan ko, balamu megmukbang ne. Ay, rugu, sabi da mu, takman yu mu nu nanung kulang. Ali de sinabing mangan tana, anak syuta. Dito nga ay naluto na yung pansit na niluto ng bayaw ko, mga Bebeloves. Kanyaman nata. Nagpagawa nga rin ng cake ang bayaw ko para kay Ima, para naman daw maramdaman niya na talagang birthday niya. Konti lang naman ang handa ni Ima dahil wala naman siyang bisita. Ang mahalaga lang naman kasi, mga Bebeloves, ay yung mairaos nga yung birthday niya. At syempre, hindi mawawala yung bago nga mag-umpisa yung kainan, mga Bebeloves, ay mag-picture-picture muna. At syempre, kinantahan nga muna namin siya ng happy birthday, mga Bebeloves, para nga mas ma-enjoy niya yung birthday niya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Hindi nga lang halata sa mukha ng biyanan ko pero happy yan, mga Bebeloves, aba lalo pa ngeni. Dahil hindi niya alam na yung cake niya, mga Bebeloves, ay may pera nga na hahatakin. O di ba? Ay kasaya na rugu, lulundag ya pa. Hindi mo nga maikakaila ang saya sa mukha ng biyanan ko, mga Bebeloves. Aba, eh, ikaw ba naman ang magkapera sa birthday mo? Ay, ka matula. Kahit simpleng birthday lang naman kasi yung ibigay mo sa mga magulang mo, mga Bebeloves, ay talaga namang masaya na sila. Ding aliwa pin, mas kali na la kanu maghanda, basta atin lang pera, pwede na. Kaloka. O, tutu ne man, di ba, ding mangatua, makanyan la ngeni. Hindi nga lang yung may birthday ang masaya, mga Bebeloves, dahil tingnan nyo naman yung biyanan kong lalaki, masaya rin. Atin ne kanu panyaling sigarilyo, ano. At walang iba ngang may pakana nito kundi ang bayaw ko na napakabait. Ay, rugu, ima ku, o, te mga sale-salese din pera mo. At dito nga ay nilagay muna sa gitna itong mga pera, mga Bebeloves, dahil wala namang ibang kukuha dyan. Ay, shit, sana alang manakit kaku pota. Kaya naman pag nawala nga, mga Bebeloves, ay alam nyo na. <laughs> Charot lang, syempre. At dito naman ay mag-umpisa na nga tayong kumain, mga Bebeloves, o nananu ko pa, tara mangan tana. Masakit na pota magisanan tamu. Nabanggit kasi ng biyanan ko na in-invite nga daw niya yung mga lato-lato. Diyos ko, ima ku. Ot in-invite mu la, mga tako la deta. Sigurado, metung lang batalyon datang deta. Hindi nga ako nagkamali, mga Bebeloves, at ayan na la pu. Diyos ko, metung la batalyon talaga, mga Bebeloves. Ali da rugu balu, pansit ya mu ing handa ng biyanan ko. Di mo pa naman mapipigilan ang mga lato-lato kapag pupunta sa handaan ng mga yan, mga Bebeloves, dahil talagang sama-sama at talaga namang sabay-sabay sila.
Kaya naman sigurado ako na punong-puno na nga kami dito sa loob ng bahay ng biyanan ko, mga Bebeloves, at talaga balamu naman sardinas na kami kanini. Pero sobrang nagpapasalamat ako, mga Bebeloves, dahil pumunta nga itong mga kalato-lato ko at mga kapitbahay namin. Dahil hindi nga nila ininda yung kahit pansit nga lang yung handa. Dahil ang mahalaga nga sa biyanan ko, mga Bebeloves, ay yung kanilang presensya. O di ba, ang saya. At buti na lang talaga, mga Bebeloves, ay naka-vlog nga ako nung time na to at nahuli ko tong kalato-lato ko na kinuha yung pera ng biyanan ko. Ay rugo nung sakali, ay huli na ini. Malaki-laki pa naman to. Pwede na magbagong buhay pag nakuha niya to, kaloka. At pagkatapos nga ng mga lato-lato sa bahay ng biyanan ko, mga Bebeloves, ay inimbitahan na naman sila sa isang birthday. Ay Diyos ko, ay gana-gana na mu atang birthday, present la ding lato-lato. At dito nga ay may long table na inuman, ay pangasanting da. Minum kayu mu pu ne, e kayu mipapate. Charot. Medyo busog na nga ako nung pumunta kami dito sa birthdayhan, mga Bebeloves, pero syempre, kailangan natin kumain at tikman tong mga ulam nila. Ay ba, may paprutas si Madam Aida. Napakasaya nga namin dahil isang batalyon kaming dumating, mga Bebeloves. Pero di ako sure kung masaya din ba yung magbibisita sa amin nito. Ikaw ba naman yung dumating ng isang batalyon? Ay, kagalgal. Eh, sabi ko na pin kekayu, mangatako la pin ding lato-lato. Pero natutuwa kami, mga Bebeloves, dahil na-appreciate nga namin yung pagbisita nila sa amin. Abay, talaga namang ramdam namin yung galgal nila nung nakita nga nila kaming paparating. O, yan na la pu, ada kanita, yapin na la ding mga tako, magisang tanahan da kanini, ada. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala dahil nagtira naman kami ng konti, mga Bebeloves, dahil nagkahiyaan nga kami sa natira. At dito nga ay pinatikim din nila sa amin yung niluto nilang papaitan, mga Bebeloves. Aba, napakasarap pa, in fairness. At dito naman ay nakita ko nga na kumakain ng saging tong kalato-lato ko, kaya naman nagpahingi ako sa kanya. Balu yu na aku man, paborito ko yung saging. Nung saba, e mu kanan, adapin. Ay, syempre kanan ke. O, aliwa na kayu na naman isipan kanyan. At dito naman ay inutusan ko nga yung kalato-lato ko na i-video tong mga nag-iinuman. O makananu naman, pangasanting da kaya. Aba, eh, syempre, kabarangay ku la deni. Pasambut ku wari. Pauwi na nga kami dito, mga Bebeloves, at syempre busog na naman ang mga lato-lato at ang Bebeloves nyo. Dumiretso na nga rin ako kaagad sa bahay ng biyanan ko dahil naalala ko nga na ngayon ililipat si Apong Fatima. Kaya naman nakipagdasal muna ang Bebeloves nyo dahil maya-maya ay ililipat na nga siya sa bahay ng bilas ko. Yun lang, salamat sa panonood. Bye!